Ako po si Linda, isa po akong kumadrona. At uh, kasalukuyan po ay nakakulong po ako dito sa Correctional Institute for Women. Uh, nung nasa laya pa po ako, meron po akong isang munting clinic sa aming bahay. At uh, marami pong uh, uh, nagpupunta sa akin para doon manganak. Uh, meron pong mga taga-iba-ibang bayan na dumadayo doon para doon manganak. At uh, nagustuhan po nila ang aking serbisyo.
Kailan naman po at paano kayo natuksong maglaglag ng bata?
Uh, isang araw po ay may dumating po sa amin na uh, isang dalaga na siya daw po ay nag- nag-a-apply na papuntang uh, Italy. At uh, malaki daw po ang uh, placement fee. At mm, sa totoo lang daw po, nagbili daw po sila ng ari-arian, nagsangla, at kung ano-ano pa para lang po siya makaalis. Pero uh, minsan daw po ay nag-date sila ng kanyang boyfriend at ayun nga, na-delay daw po siya. Kaya nagmamakaawa po siya sa akin at uh, umiiyak na tulungan ko raw po siya para uh, um, maalis daw po yun dahil hindi raw po siya matutuloy. Eh, hindi na daw po maibabalik ng kumpleto yung ibinigay nilang placement fee. So, magkakaroon daw po sila ng malaking pagkakautang. Kaya, uh, napilitan po ako na ganun, tulungan siya.
So ano po yung naging reaction ni ng asawa ninyo noon?
Uh, na-confine po siya doon at uh, nalaman po ng asawa ko. At mm, pinagsimulan po ng aming pag-aaway. Nagalit po ang asawa ko, sinabi niya na hindi naman kami magugutom dahil meron namang ibang uh, nanganganak doon na hindi sa ganong paraan. Eh, ayun nga po, parang mataas din po ang pride ko. So, hindi po, nakikipagtalo po ako sa kanya na wala naman siyang hanap buhay at wala siyang naitutulong. Kaya wag niya na akong sisihin.
Ah, araw-araw po ganun ang sitwasyon simula nung ah, mangyari yun na inaaway niya ako palagi.
So ano po yung naramdaman ninyo, Nay, pagkatapos ninyong maglaglag ng isang bata? So konsensya ba kayo pagkatapos nito o an- ano po, kwento niyo po sa amin.
Sobra po akong nagsisi at sobra akong pinahihirapan ng aking konsensya. Dahil uh, naisip ko nga po na baka maging karma ito sa aking pamilya. Kaya <clears throat> araw-araw din po na nananalangin ako sa Panginoon na pinagsisisihan ko ang ginawa ko.
Ilang beses pa po na ulit yun? Yung
Pero yun nga po, kung kailan po ako umaayaw, saka naman po ah, lumalapit ang tukso at mayroon pa po uling dumating na siya daw po ay may sakit sa puso at mm, delay din po siya ng three weeks. Sabi niya, sinabi daw po ng doktor na hindi siya pwedeng manganak dahil magiging sanhi ng kanyang kamatayan. At eto na naman po, nagawa ko na naman po ang isang bagay na hindi ko gusto pero napipilitan po ako. Kaya ayun na nga po ang ikalawang beses kong nagawa ang mga bagay na iyon na
Pero ilang beses po kayong nag-abort ng bata? Tatlong beses po ulit.
katatlong beses po akong nag-abort.
Ah, nung akala niyo tahimik na yung buhay ninyo, kinupkop niyo yung anak niyo sa Arabs, ano naman, ano yung nangyari nung panahon na umalis kayo at may mag-boyfriend na pumunta dun sa bahay ninyo?
Yun nga po na may dumating nga pong mag... Ah, ako po ay umalis at nagpunta po ako ng Tarlac dahil sinama po ako ng kumare ko dahil may titingnan kaming ah, lupa para bilhin niya. Kaya sinamahan ko po yung kumare ko dahil malaki po yung utang na loob ko sa kanya. At ah, nung doon po kami nakatulog at kinabukasan po ng umaga, tumawag po ang anak ko at sinabing may dumating pong pasyente. At ah, bali daw po, uminom ng uminom ng gamot sa kanilang bahay, kaya one week na daw pong dinudugo. Ay ayaw daw pong umalis. Sabi ko matatagalan pa ako kasi ngayon pa lang kami ah, aalis pa, pauwi. At napakalayo nito, sabi ko. Kaya Sabi niya po, eh, talaga daw pong iintayin kayo, nanay. Sabi, sinabi ko po sa kanya na bahala ka kasi matagal pa ang nanay. Sabi daw po niya na hindi bale, basta hintayin ko. Ay pansamantala daw po binigyan niya ng gamot na Methergine para maampat yung dugo. Eh, nung every, every one ha-, half hour ay tumatawag po ang anak ko at sinasabing, gano'n nanay, parang namumutla na siya. Hanggang dumating po yung hapon na, nawala pa rin ako. Sabi ko talagang dalhin mo na, ipadala mo na sa ospital. Napilitan na din po yung boyfriend na dalhin kasi masama na po yung lagay. Kaya habang nasa daan nga po, ah, D O A nga po, dead on arrival. Tapos, nung nalaman na po, napatay na, dumiretso na rin po sa kanila, sa bahay ng babae. At yun naman pong ama, nagpunta rin po sa presinto. At mm, pinahuli po ang anak ko.
So, ano po nangyari doon?
Hin-
Dumating yung pulis sa inyo. Bakit po ninyo ah, inako yung kasalanan ni Jackie?
Dumating po yung... Ah, sobra ko pong mahal ang mga anak ko. At ayaw ko pong makulong. Kaya inako ko po, sinabi ko pong ako. Total yung pong boyfriend niya, nakasama niyang papunta doon, hindi na po sumama pabalik. At parang naglayas po, parang umalis po. Hindi po malaman kung hindi niya nakayanan yung nangyari sa kanyang girlfriend o natakot kaya, kaya hindi na po nagpakita. So, nasabi ko po na ako yung, yung ang naggamot doon sa babae. At uh, wala na po akong ibang sinabi, sumama po akong kusang loob.
So, ano po yung naging sentensya ninyo, Nay?
Matagal po kami nag-hearing, bali po ay pitong taon ako nasa jail nag-hearing. At uh, nasentensyahan po kami ng eight, uh, bali ten to eighteen years.
ten to eighteen. So, kamusta yung buhay po ninyo ngayon dito sa loob ng kulungan? Gaano kahirap ba? Ikwento nyo nga po sa amin.
Ah, kung sa bagay po, wala naman po kaming ginagawa dahil kami pong mga senior ay exempted po sa mga gawain. Pero yung kalooban po, lalo na po kung hindi ko nakikita ang mga anak ko, minsan di naman po malimit makadalaw. Dahil nang mahirap nga po ang buhay, dahil ako nga po yung breadwinner nung nasa laya pa. Kaya Ano, tinitiis ko po na yung aking kalungkutan na hindi ko sila makita. Ah, lalo na po kung may problema sila at mm, sinasabi nila sa akin. Ah, talaga pong dinidibdib ko po ito, dinadamdam kong maigi. Hanggang sa, yung lagi nga po akong may sakit.
Kwento niyo naman po sa amin, Nay, ano po yung nangyari nung biglang dumating si Jackie dito sa kulungan na sa parehong kaso ninyo? Ano pong reaksyon ninyo nun?
Ah, minsan po dumalaw ang aking isang anak at sinabi pong nahuli na yung ate niya. Kasi umuwi daw po at ah, namimiss ang mga anak. Ay may nakapagtimbre po ata sa mga pulis na nandyan kaya hinuli din po siya. Ah, bali two months po siya doon sa jail at ah, dinala na rin siya dito. Ah, para pong nagsisikip po ang dibdib ko nung makita ko ang anak ko na nandito na rin. Kaya wala po akong magawa. Dinala po siya sa mother's ward kasi nalaman ko po na ano po siya, ah, pregnant, one month delay. Kaya araw-araw po doon ko po siya pinupuntahan. Kahit po bagyo o mainit o naulan, hindi pwedeng hindi ko siya pupuntahan doon. Kahit sinisilip man lang po siya dahil hindi po kami pwedeng ah, mag-usap ng matagal. Oo. Kaya sinisilip ko lang po sa pinto, doon po kami nag-uusap ng kaunting oras. Dinadalhan ko po siya ng pagkain. Kung ano man po yung madilihensya ko na pagkain dito sa labas, na hindi rancho, eh, dinadala ko na po sa kanya sa halip na kakainin ko. Kasi buntis nga po siya. Bale po, siyam na buwan pong gano'n ang sitwasyon namin.
So, Nay, kwento niyo po sa amin ano yung nangyari kay Jackie tsaka sa anak niya dun sa loob ng kulungan.
Ah, nung nag-labor na po siya, at uh, dinala na po siya sa ospital kasi bale po'y dalawang araw na po siya nagle-labor. Kaya mm, pagdating po niya doon, ah, kinabukasan pa rin po siya nanganak. <clears throat> Ang akin pong apo ay ah, namatay daw po after ng twenty-four hours ay namatay na rin. Kaya kinuha na po ng mga anak ko at mm, ipinalibing na.
At mm, yung aking anak po ay inilabas na rin kinabukasan, dinala na po uli dito. Pagdating niya po rito ay malakas naman po siya, pero dumadaing po siya ng masakit lagi ang kanyang ulo. Sinabi ko po na baka naman anak, nabibinat ka lang kaya sumasakit ang ulo mo. Kaya nun lang pong uh, pagkatapos po ng uh, mga sampung araw na ganun po ang sitwasyon, uh, may sumundo po sa akin doon sa aming brigada. Sinabi pong pumunta daw po kayo ng infirmary. At uh, pinatatawag daw po kayo ni, ni Jackie. Kaya dali-dali po akong uh, pumunta ng infirmary, pero nang dumating po ako doon, nakita ko na lang po na isinasakay na siya sa ambulansya. Hindi ko na po, hindi ko po alam kung ano nangyari. Kaya umiyak na lang po ako ng umiyak. Hanggang sa makalipas po ang ilang oras, ah, dumating na po yung nurse na nagdala sa kanya. At sinabi nga po na patay na po ang aking anak.
So ano po yung ano po yung kalagayan ninyo ngayon dito sa kulungan? Kailan po kayo po pwede nang makalaya daw?
Nung may nag-interview po sa akin sa parole office na kung wala daw po sana akong pending na yung mistaken identity na yun, ah, pwede na daw po sana akong magparol. Kaya sabi ko nga po sa mga anak ko na <clears throat> dali-daliin yung pag-ayos kasi naiinip na rin ako dahil lagi rin ako may sakit. At uh, gustong-gusto ko na rin pong makapiling ang aking mga apo na hindi ko naman po lagi nakikita kasi ang iba po nasa Mindoro. Kaya dalangin ko po sa Panginoon at lagi ko pong sinasabi sa Kanya na bigyan pa po ako ng isa pang pagkakataon na makapiling ko ang aking mga mahal sa buhay hanggang may lakas pa po ako.